Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng Information Education Campaign ng mga kawani ng Nursing Division ng City Health Office hinggil sa pertussis at ang kahalagahan ng pagpapabakuna. Binigyang diin nila na sa ilalim ng National Immunization Program ng Department of Health o D O H, kinakailangan mabigyan ng routine vaccine sa mga sanggol sa bansa laban sa mga most common na vaccine preventable diseases tulad ng pertussis, gayon din ng tuberculosis at iba pang sakit. Layunin nito na maiwasan ang panganib ng mga sakit na maaaring humantong sa kamatayan. Ito'y dinaluhan ng mga pregnant mothers at mga magulang mula sa Barangay San Jose Sico at Barangay Balete. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.